Hello, hello! Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon, eto, mag-unboxing tayo ng binili ko sa TikTok. Sa Black App. Sabi nila. Ayan, ay nano siya ng JNT. Dineliver siya ng JNT. Tingnan natin. Nabili ko siya ng 598.43 centavos. Pati na yung ano, free yung shipping fee niya. Ayan. Kaya ako to binili kasi pag pumupunta ako sa kabilang bahay, medyo napapamahal ang ano ko, gastos ko kasi wala akong lutuan. So, ang ginawa ko, umorder na lang ako para pagdating ko doon, ang bibilhin ko is ulam at saka bigas na lang. At hindi puro tinapay ang kinakain ko. <laughs> Tingnan natin kung gaano ka-aesthetic tong ano na to. Nabili ko. Ayan. Medyo maraming tape lang. Pagpasensyahan nyo na. Ayan. Wow, ang cute. O, diba? Ang ganda, oh.
Sana lang hindi madaling masira. Pero ang cute niya. Ayan. Ito may cord. Ayan. Pero dun sa video, ang sabi, may free na sandok. Bakit wala itong free na sandok? Pero ang cute niya. Ayan. Multi-purpose cooker. Ayan. Ang nakalagay doon sa order ko, may free na sandok. Ito wala. Ayan o. Ayan. Yung cord niya, ito, in fairness. Ayan. <clears throat> Tapos, ay, ano, hindi ko alam kung, okay. So, ganyan ba talaga siya? Ganyan. Ayan. Nawawala yung sandok. Asa na yung sandok?